Bombo Radyo Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents.
Ating Christmas Around the World, mga kabombo, dito naman tayo sa ating bansa, sa bansang Pilipinas, at alamin natin kung paano nga ba ipinagdiriwang ng bawat mamamayang Pilipino ang araw ng Pasko. Narito ang inihandang special report ni Bombo Bea Peniza.
Ang Pasko sa Pilipinas ay itinuturing na isa sa pinakamahabang selebrasyon sa buong mundo. Mula pa lamang pagpasok ng Ber months o Setyembre ay mararamdaman na ang diwa nito. Ito ay makikita sa pamamagitan ng mga awiting pamasko, palamuti at masayang kapaligiran. Ano pa kaya ang mga tradisyon at kinasanayan ng ating mga kababayan kapag nagdiriwang ng Pasko? Tunghayan yan sa aking inihandang special report. Isa sa pinakaintay nating mga Pilipino ay ang Simbang Gabi. Ito ay nag-uumpisa pagpatak ng ikalabing anim ng Disyembre at nagtatapos sa mismong bisperas ng Pasko. Pinaniniwalaan kasi na kapag nakumpleto mo ito ay matutupad ang iyong kahilingan. Sa mga panahon na din na ito, nag-uumpisa magsilipana ang mga nagbebenta ng bibingka at puto bumbong na talaga namang patok na patok sa panlasa ng ating mga kababayan. Nariyan din at bumibida ang mga naglalakihan at naggagandahang mga parol. Sa ilan ito ay simbolo ng kasiyahan at kagalakan na naisilang si Jesus para maging tagapagligtas nating lahat. Ngunit ang parol ay sumisimbolo sa bituin ng Bethlehem na siyang sinundan ng tatlong hari para makita ang bagong silang na si Jesus.
Siguro kasayahan tulad lalong-lalo na sa mga bata, nakakita sila ng mga palamuti. Sinisimbolo niya ay sa kapanganakan ng ating Jesus.
Samantala, hindi rin mawawala ang pangangaroling. Isa sa dahilan bakit naging mas masagana at mabuhay ang pagdiriwang ng Kapaskuhan sa Pinas ay ang mga magagandang saliw ng musika na kinakanta ng mga kabataan maski matatanda pagpatak ng Disyembre. Ngayon nga ay may mga nauuso ng twist at nagagandahang mga pakulo ang ilan para lamang maging kaakit-akit sa mata ang kanilang performance. At dahil season of giving din ng Pasko, hinding-hindi mawawala sa ating mga Pinoy ang pamimigay ng regalo at aginaldo. Para kay Mariel, isa itong daan para magbalik at magbahagi ng mga blessings na natanggap niya ngayong taon.
Nam- namimili po kami ng mga pambigay sa Pasko.
Mga pangregalo po.
Opo. Um, ano, yung sa mga nagdaang taon, parang pa-thank you yung sa mga binigay ni Lord na blessing. Parang ibabalik lang po natin yung mga blessing na binigay niya.
Habang si Jonah naman, pasasalamat at pagbabahagi ng kung anong natanggap mo ngayong taon ang simbolo ng pagbibigay ng regalo at aginaldo.
Pag ano, pag-share lang ng blessing, ah, pagpapasalamat lang din. Opo, pati sa mga pagsubok na lumagpas.
Ilan naman sa mga kababayan natin ang siyang naniniwala na ang sentro ng Pasko ay ang pamilya. Dito kasi nagkakaroon ng tsansa ang bawat pamilya na magsama-sama at magsalo-salo ng sabay-sabay sa hapagkainan. Para kay Ken Ligsay, ang simbolo ng Pasko sa bawat pamilyang Pilipino ay pagkakaisa, pagmamahalan at pag-uunawaan. Dito anya umiikot ang sentro ng Pasko sa bawat pamilyang Pilipino.
Is um, pagkakaisa, pagkakaintindihan, tapos pagmamahalan. Pero siguro sa akin ngayon is focus is yung pagmamahalan. Yun talaga kasing importante eh. Walang pagmamahalan, walang sense yung Christmas for me.
Dahil dito talaga naman kahit na sa ibang lugar, pinipilit ng mga Pilipino na umuwi sa kanilang mga probinsya upang makasama ang mga mahal nila sa buhay. Ang pagkakaisa at pagtutulungan ng pamilya kasi ang palaging nangingibabaw sa panahong ito. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, saan nga ba sumisentro ang pagdiriwang ng Kapaskuhan? Bilang isang bansang may malalim na pananampalataya, ang Pasko ay hindi lamang panahon ng kasiyahan kung hindi pati ng pagbibigay pugay kay Jesus na siyang sentro at bida ng selebrasyon. Ang Pasko ay panahon ng pasasalamat, pagmamahalan at pagkakaisa. Para kay Father Rico John Bilanghel, rektor ng National Shrine of Our Mother of Perpetual Help, wala naman anyang ibang dahilan ng pagdiriwang ng Kapaskuhan kung hindi dahil sa pagkakasilang kay Hesukristo. Dito ay inaalala ng mga Pilipino ang kadakilaan na naging handog ni Kristo simula nang ito'y isilang.
Of course, wala namang ibang dahilan ng pagdiriwang ng Kapaskuhan kundi ay ang pag-aalala sa pagdating ng ating Panginoong Hesus sa ating mundo at sa ating buhay. Si Jesus ang pinakadahilan at pinakasentro ng pagdiriwang ng Kapaskuhan. Una sa lahat, magandang ipaalala natin sa bawat pamilya, anuman ang kalagayan, na ang unang Pasko ay simple at payak. May mga pinagdaan ng paghihirap at hamon ang banal na mag-anak, si Maria, si Jose at si Jesus, ang batang si Jesus. At pwede nating paghalawan ng inspirasyon na anumang kalagayan ng buhay natin sa pamilya, kung paano binibiyayaan tayo, yung mga pamilyang merong mga, uh, merong mas nakakahigit na mga biyaya, ibahagi natin din ito sa ating kapwa, lalo't higit sa mga walang-wala at mga dukha.
Binigyang diin din niya na ang selebrasyon ay simple at payak sa kabila ng pinagdaanan ng magulang ni Kristo na si Birheng Maria at si Jose. Dito din anya sumasalamin na kahit anumang sitwasyon ng pamilya, basta nasa ilalim ng presensya ng Panginoon ay pagpapalain.
Unang-una ay yung pagpapahalaga natin sa pananampalatayang Kristiyano.
Lagi nating iniuugnay at sinisimulan ang pagdiriwang ng Kapaskuhan sa pagkilala na si Jesus ang dahilan. Pangalawa ay yung pagpapahalaga natin sa pamilya at mga mahal sa buhay. Lagi nating ipinagdiriwang bilang mga Pilipino ang Kapaskuhan sa piling ng mga mahal natin sa buhay, mga pamilya. So ito yung dalawang mahalagang bagay na sana'y hindi nawawala sa ating mga pagdiriwang sa Kapaskuhan.
Kaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, kahit anuman ang dahilan ng iyong kagalakan para sa pagdiriwang ng Kapaskuhan, huwag natin sanang kalimutan na ang araw na ito ay araw na isinilang si Hesukristo para magbigay ng magandang kaaralan. Dito mag-uumpisa ang pagpapalaganap niya ng kanyang salita at kadakilaan na siyang ating palaging pinanghahawakan sa kahit anumang sitwasyon. Mula sa inyong lingkod, Bombo Bea Peniza, maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat.
Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radyo Philippines.